Matutunghayan niyo ang paglalakbay ni Don Diego. Magtagumpay kaya siya sa paghahanap ng Ibong Adarna? O kaya naman ay mabigo rin tulad ng kanyang kapatid na si Don Pedro? Tunghayan natin. Dahil sa hindi pagbalik ng anak ni Haring Fernando at Reyna Valeriana na si Don Pedro, nagulo ang Berbano. Nag-alala ang hari at inutusan si Don Diego hanapin ang kapatid.
Diego, hindi pa bumabalik ang iyong kapatid na si Don Pedro. Humayo ka at dinala ko ang aking bundok para makita mo. Upang hanapin mo.
Opo, ngayon din ako po ay ilalabay ang kaharian. Ilalabay upang hanapin si Don Pedro.
Mag-iingat ka, aking anak. Mag-iingat ka.
Makakaasa ka ka. Sa aking pagbalik, sigurado, dala ko na ang Don Pedro at pati na rin ka.
Agad lumisan si Don Pedro para sa kanyang paghahanap. Makalipas ang 5 buwan, ang kanyang kabayo'y nahapot namatay. Gaya ng kapatid, si Don Diego ay naglakad, bitbit ang kanyang dala. Di kalaunay, narating niya ang tabor. Puno ng Piedras Platas ay agad niyang nakita.
Kay gandang puno. Na marahil ang Piedras Plata. Pugad ng Adarna. Kay laking hiwaga. Punong kay ganday. Di dadapuan ng ibon. Wala din isang ibon ang dumapo sa punong ito. Sayang naman.
Sa paghihintay ay naupo si Don Diego sa isang bato. Lingid sa kaalaman, bato ay ang kapatid na hinahanap. Maya-maya, dumapo ang Adarna.
Ba! Ang Adarna! Ala! Ako na ista!
Ngunit bago pa man lapitan ni Don Diego, ang ibon ay nagsimula na itong umawit. Unti-unting napapikit ang mga mata ni Don Diego sa lambing ng tinig ng Adarna hanggang siya ay makatulog. Matapos ang ikapito ng pagkukublat ay nagbawas ang ibon. At tamaan si Don Diego. Biglang naging bato si Don Diego. Gaya ng kinahinatnan ng kapatid at sa ilalim ng Piedras Plata ay magkatabing nahimlay ang animoy mga estatwa. At dito na po nagtatapos ang isang maikling dulang ng paglalakbay ni Don Diego. Maraming salamat.